Hi guys! Welcome back to my channel. Para sa mga KimPau, it's official. Binigyan ng regalo ni Paulo Avelino si Kim Chiu. O, diba? Ang sweet ni Pao kasi nakita niya daw na yung notebook ni Kim ay parang ubos na at hindi na masusulatan, ay binigyan niya ng notebook itong si Kim Chiu. It's official kasi nga ang What's Wrong with Secretary Kim ay mapapanood na sa Kapamilya Channel. And it's official, ayan ang makikita natin off-cam kung gaano ka-sweet itong si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Parang may sakit ata si Paulo Avelino at parang nilalambing ni Kim Chiu. So kayo na lang mag-judge kung ano nga ba ang tinutukoy nilang it's official. At ito na nga, kinilig si Paulo Avelino sa kissing scene daw nila ni Kim Chiu. Natural lang daw yun, sabi ni Kim Chiu. Sino bang hindi kinilig sa kanilang interview? So yan lang po guys muna ang update natin sa KimPau. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.